Uh, gagawa pa tayo ng ano niya.
Kasi yan. Paapit tayo, hawak-hawak yan.
Ang may hawak ng mga susi niyan eh, yung mga maintenance eh. Installer.
Dapat sila magkakabit nga yan.
Unang araw mga friend ng aming operation sa internet connection.
Tayo muna, installer. Installer.
Dito po kami nagsimula sa Barangay Galalan,
Ay, makakapit dito. Huwag mo, huwag mo hagipin yung banana yung ground pababa.
Ang iniisip ko
Pangil,
Ala, sa
dyan,
Laguna.
Ay, dyan, sa ilalim yan. Ilalim na lang.
sa ilalim na lang tayo, tapos pag naglatag tayo, sa taas ang pondo.
Ilalim yan, baba niya.
Sobrang taas na sa
Lagyan naman yan ng ano. Yan. Kasi bababayan dito, Pastor eh.
Bali, si Sir Eman makakabit ng N A P box sa poste.
Yan.
Ang knock box pwedeng mababa. Yung pondo na lang sa taas, katulad ko. Medyo kahit mababa.
Sir Eman, ingat.
Oo. Tingnan mo ah, baka mag-out yan ah.
Wala, wala wala yan.
Wala yan.
Ingat lang, ingat.
Kalasin mo lang, tapos i-up mo yung isa.
Tignan ko daw. Wala.
Oo.
Hinipo ko na pa ko daw.
Wala, wala. Wala.
Ingat mga bro.
Nakakagulat din pag nag-ground eh.
Laglag ka dyan.
Dapat kayo may mga bakod na ganyan. Nakakata, ano yan, ingatan yan.
Ito, mapakabit lang.
Yan.
Tama lang yan dyan sa baba ang box para madali-dali.
Kaya ito yung bang ground na yun.
Tapos ang latag doon sa taas.
Ground yung para hindi.
Yan.
Para mataas-taas.
Okay na, tapos na yan. Yan.
Ground yung para hindi na
Hindi na tayo mahuhulog ng ano?
Hindi, hindi.
Imat pa ng sulit.
Ilang box, isa, isa lang ikakabit yung box na muna.
Dalawa po doon sa nuwebe.
Ba't huwag mo, huwag mo hulihin yung kuwan. Huwag mo hulihin yung ground.
Oo, iiwas mo sa ano, yung sa ground connection.
Hugutin mo muna, dito mo padaanin sa kabila.
Ilusot mo dyan.
Yan. Yan, yan, pag ganyan. Yan.
Yan, wag mo ipitin yung ground sa posto mismo.
Isuot mo na.
Ganda ng pakataas.
Parang kailangan ako eh, para ako gustong umakit eh.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Okay lang yan, bro. Medyo iharap mo lang dito. Yan. Si Pastor na tuloy napapaakyat eh.
Oo.
Kumakati pa pastor ang paa mo para gusto umakyat.
Nagawa ng, hindi sanay sa mga ganyan-ganyan yan eh.
Ah.
Installer talaga nagkakabit mo. Kung maalis mo yung mga nakakalat na wire na yan, alisin mo na para hindi ka mahirapan.
Yung kawa, yung mga kalaalam rin yan.
Oh, ayan, ayan nakatali na nakawad, parang hindi naman yan functional.
O, kami lang nagkabit niyan dati. Wala na niya.
Kung wala lang akong kuwan sa simbahan ngayon, tutulungan ko na kayo eh.
Sa Monday, latag tayo ng barangay diretso.
Parang,
Man, may gawa ako eh.
Monday.
Hindi ko pa tapos yung kuwan. Parang mag... Hindi ko pa tapos bubungan yung ginawa ko eh.
Si Sabado na bukas eh.
wala ka bang gawa, may gawa ka ba bukas?
Hindi ko pa tapos bubungan.
Ano ba bukas?
Kung wala kang gagawin bukas, dituloy na natin si Imat.
Wala naman.
Dito ko na patutulogin.
Sige, sige, tuloy tayo bukas. Oh. Wala naman kaming ano, schedule bukas.
Para ano na tayo, dire-diretso na tayo.
Yan, ganyan kataas.
Oo, oh, bro, dito mo lang iharap, bro.
Okay, pwede na yan. Ah, dito.
Ano, Brother Ares, hanggang bukas.
Yan.
Gusto mo iwan na kita dito para hindi ka na mahirapan umahon? <laughs> Joke lang naman.
Walang kakumot eh. <laughs> Ah, na.
Ano naman asawa niya nasa, ano, nasa abroad.
Nasa abroad pala, ano.
Uh,
Bakit pa sa iyak ko?
yung anak niya si Ace.
Tinutuwa na hindi ako makita tayo ng tanong yun eh.
Tanong ng tanong, ano. Malak malapad pa nga pala yung club.
Eh, hindi papasok yan, Mat. Kailangan pihitin mo.
Dapat yung mahaba.
Ah, malapad. <laughs> Mahaba. <laughs>
Pag malapad kasi, malaki.
Basta ano naman ang message mo sa ating mga ano, mga viewers. Basta gusto mag
Ayun. Magandang araw. Kami po ay may bagong business.
mm.
Ang aming pong uh, installation service ng internet. <laughs> uh, Star Bilis powered by Starlink.
Star Bilis.
So, yun po.
Mm.
Nagpa-fiber at home kami.
Hindi na siya papasok yan dyan.
Ayun.
Eh, sa ating mga kapanood, kung mayroon mga, mga taga-Galalan sa ride dyan, uh, mayroon na po tayong magiging internet sa ating lugar.
Sige, pihitin mo, pihitin mo na yan.
Yan. Sa ngayon po mga kaibigan, dito pa lang kami sa Barangay Galalan nagsisimula.
Hindi mo yung ulo.
Po yung aming unang project.
Mm. First day namin ngayon.
Lalo sa kaso hindi nakasagad.
Yes.
Oh.
Hindi nga papasok yan. Papasok yan, pipihitin mo yung thread. Oo, pipihitin mo.
Ito ito video.
Huwag mo pinipihit eh.
Para kumuhan. Siyang pumasok.
Ha? Kaya ka pa ito pinipihit.
Ay, hindi nakatama sa slot.